Ito na, magandang balita. Napapansin na tayo, mga class S na pangit.
May boyfriend ka na ba? Yes, ikaw. Hanap mo ba ay pogi at matagal na relasyon? Pwes, humanap daw kayo ng hindi masyadong kapugian dahil ayon sa mga eksperto, ang mga babaeng may hindi masyadong kapugian boyfriend eh mas masaya kumpara sa mga may karelasyong handsome o yummy na lalaki.
Relationship ka ba? Artistahin ba ang boyfriend mo? Masaya ka ba sa piling niya? Alam mo ba na ayon sa pag-aaral na isinagawa ng Florida State University na ang matagumpay na relasyon ay napakagandang regalo sa isang babae? Sa maniwala kayo o hindi, ang mga babaeng may hindi kagwapuhang partner ay yung mas masayang nasa relasyon? Dagdag pa ng mga eksperto, kapag ang mga lalaki ay mas attractive, nagiging inferior ang mga babae na nagkakaroon ng negatibong resulta sa kanilang buhay. Ang pagiging attractive ng isang lalaki ay kadalasang nagdudulot ng insecurity sa kanyang girlfriend o wife. Ang mga tinaguriang less attractive men ay sinasabi ding bumabawi sa pagiging mabait, maalalahanin, gawaing bahay at syempre sa sexual favors. Sa pamamagitan nito ay napapasaya nila ang kanilang partner at ramdam ng mga babae ang pagiging more appreciated na nagpapatibay sa kanilang relasyon.